Try natin magbilang ng motorista na dumadaan sa bus lane. I-times natin kung 5,000. Sa loob lang ng 10 minutes. 21, 22, 23, 24. Okay, 36 yon. Yung mga dumaan sa bus lane ng mga motorcycle ride, kapwa natin motorcycle riders na dumaan sa express lane, ay bus lane pala, ng 10 minutes mark, no? So tayo natin mo simula dun sa kabilang ano nito, silong nito ng Cubao. Magandang umaga. It's Thursday in the morning, October 26, 2023. Dito tayo sa may Cubao Ilalim. Balita dito eh mukhang magtataas ng multa, penalty para sa mga violators na dumadaan sa bus lane. So currently kasi ang alam ko nga violation dito ay 1,000. So parang balak nila nga gawing 5,000 na ang penalty para sa mga lalabag sa batas dyan sa bus lane. So yan ay exclusive for bus only, mga pampasaherong bus, bus carousel, mga marked vehicles like ambulansya, bumbero, police mobile cars, ganon. 5,000 na. So kasi parang yung 1K, parang wala lang yun eh. Malamang kasi pag nabayaran na nila yung 1K, ano lang yan, pahupa lang yan, sunod ulit, dyan na ulit sila dadaan. So yung mga ibang motorista ganun, kasi mainipin sila eh. Ayaw nila na masyado na di-delay, ayaw nila nang pumipila ng ganito, ayaw nila nang natatraffic, di ba? Yun ang mga reason nila minsan dyan eh. Yung iba nating kapwa motorista pag nahuhuli dyan. So yun na nga, mabigat-bigat yan, makati-kati na yan kung 5,000. Hee! Tapos dalawang beses ka matsyempohan. 10,000. So, try natin magbilang ng motorista na dumadaan sa bus lane. Tapos bilangin natin kung times natin kung 5,000. So start tayo dito sa sa may Farmers Ilalim. So ito, start tayo magbilang dito ng mga dumadaan na kapwa natin motorista sa EDSA bus lane. Sa loob lang ng 10 minutes. 7:06 na. 1, 2, 3, 4, 6. Kala ko may bantay. 7, 8, 9. May technique sila ngayon eh, no? Pag may dumadaang bus, doon sila sa likod ng bus. Kasi pag solo lang sila, madali sila makita eh. Para anytime na may bantay, makakatago agad sila. So hindi sila makikita basta-basta ng kung may mga spotter man. 10. Ayun, no, di ba? <laughs> Likod ng bus. 11. 12. So bumalik sa pwesto yung isa.
Mukhang may huli ah. <laughs> Bumalik yung isa, hindi tumuloy eh. Ayun, oh, si Mexico. Ayun oh, <laughs> nakaputing helmet. 13, 14. Diba, nasa likod ng bus eh. <laughs> 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Susunod-sunod na, 32. Kasi sobrang tagal na oh, nakapila pa rin kami, magti 10 minutes na. 31. So mga hindi na nakatiis talaga ano na. 32, 33, 34, 35, 36. Okay, 36 yon. Yung mga dumaan sa bus lane ng mga motorcycle ride, kapwa natin motorcycle riders na dumaan sa express lane, ay bus lane pala, ng 10 minutes mark, no. So tayo na, tinuwa, simula dun sa kabilang ano nito, silong nito ng Cubao Station hanggang dito eh naka 10 minutes na kami nakapila. <laughs> So medyo mabagal yung traffic ngayon dito, hindi kami makalusot. Nakalusot na kami. Nagkabutas na dito sa laybay. Ayan na, so medyo nakalusot na.